Ito ang Barangay Sigamot, Libmanan, CamSur. Ang direksyong tinatahak natin ay pabalik ng Metro Manila. Sa kahabaan ng Maharlika Highway mula Naga City, ito lamang ang bayang merong mga napakadelikadong mga kurbada. Bukod pa doon, two-way lamang mga kalsada rito at talaga namang mga blind spots. Kaya naman talagang masasabi mong takaw aksidente ang bahaging ito ng Sigamot, Libmanan, CamSur. Kaya ang short video natin ito ay magsilbing paalaala lalo sa ating mga kapwa rider at maging maingat pag tayo ay napapadaan sa bahaging ito ng Libmanan, CamSur. Totoo naman na talagang maiengganyo kang magbanking-banking pag napadaan ka sa bahaging ito ng Libmanan, CamSur. Pero kung papansinin niyo ang salubungan ng mga sasakyang ito, konting pagkakamali ay talaga may kalalagyan tayo. Kaya naman dapat nasa safe side lagi tayo, defensive driving always. Lalong lalo na huwag nating subukan ang pagdadrive dito na ala Superman. Lagi tayo mag-iingat. God bless and ride safe to all.